Po, magka-classify po tayo ng ating kamatis po ngayon. Kaya po ating binubuhos para mas maalwan sa pag ano po, sa pagpili. Makikita po ba natin yung size niya? Yung mag halos madaling ano po pag naka ano, pero pag kaya po ay sama-sama dito natin, medyo mas nababalaman po. Yeah. Dito po natin ito ibinubuhos. Hmm. Ari po ang harvest natin ngayon. Hindi ko na ho matanda kung pang ilang harvest. Oh. Pag-classify. Inihiwalay po yung maliit, yung bulok, reject. Ano pa ba? Yan. Yung pong ibang malawakang magkakamatis, yan ay nanggagawa ng box. Oh, yung parang may alulod. Yan. Oh. Yan na po yung ating kamatis. Oh. Mas maalwan pong galawin pagkagayan. Oh. Para nga pong malapit na mag-over, dapat ito yun eh. Pero okay pa naman po yan. Oh. Minsan ho, pagka overripe, yung overripe, ay napapasama na ho sa reject kahit good sizes. Oh. Kasi po yung iba pumunta sa napailalim. Yan, oh, katulad ho nito. Oh. Tama. Napailalim yung iba. Hmm. Ayan po, simulan na po na. Suklatan na natin ang plastic para diretso na ho. Marami po, panigunda na to. Bihira ng malalaki.
Talaga pong pandispose na rin. Bale, ano po yung ating nakuha rin po ay sobra. Oh, yan ay isa, dalawa, at dalawa. Ari naman ho, reject oh. Ganito na ho yung mga reject, yung may mga gayan, may mga gayan. Oh, hindi na ho natin sinisingit yan. Yan ay one, two, three, four, five, six, seven. Pito po. seventy kilo. Oh, yan. Agnas pawis din tayo ay. Areho siguro babalutin ko ng kilo-kilo at dyan lang sa daan natin ibebenta ho. Bago tayo umuwi. Oh. Aray na ho yung ating mga kalakal, tayo inabot ho ng dilim na ay. Padilim na. Ilalako pa tayo na rin. Ano kaya? Madali pa ito. Baka naman po aabot pa. Bahala na. Are po ay halos pre na. Pahingi. Ikaw kangkong dito ka muna.
Ito na lang malaki atin dadalhin. Ari po ay halos pamigay na natin to. Tawad ba? Hiling. Yan ho yung mga reject. Ayos pa rin po naman, oh. Aba, ay ganito ho aming ginugulay, ah. Tapos, ari. Ay din eh. Pang re-retail. Oh. Ari po tayo nanguha pa na rin. Hindi ko na lang ho na-vlog. Oh, hindi na natin vlog. Dire-diretso na eh. Ayan, tara po. Tayo dire-diretso na po. Paglako niya yan. Oh. Ah. Wala ba? Pwede na, kamatis.
Uy, masama tabo doon.
Ate, Ate Michelle.
Meron na konti.
Nay, oh, trenta ang balot.
Kabilag ko bukas.
Lalaki isda.
Oh, dami oh.
Ang dami.
Ba yun?
Kamatis, trenta. Tapos ay meron pang tawad yun. Dakot ng tawad.
Tigkim kita.
Oo. Tapos dumakot ka na lang, oh. May tawad pa.
Aba, yung stock na kami sa sarap oh. Giri sa lang ay.
Uwa ka tuyo. Dilis.
Sa amin dami kamatis, kaya hindi ka lalaki.
Ah, dili po.
Galing doon na yun.
Ikaw na magluto. Ikaw na oh.
Ay, ikaw na ko, dinano natin, may tawad na yun, oh. Dumakot ka. Yung maliliit.
May kami may kangkong.
Oo. Yun, Ate Michelle, dumakot ka nga. Ano po, trenta. Yan, Ate Michelle, dakot. Isilid mo din, eh.
Nato ka na. Wala yung maghapon kang batik mo.
Hmm. Dami-damihan mo na. Ikaw po ba?
Kumain ka muna, kain kayo.
Hindi, wala po naman isang kilo.
Hindi, tuloy mong ginataan.
Kulang-kulang.
Pwede tutulog na yun.
Ay, sa ito.
Pahing lalagyan. Bigay si ti.
Kamatis ay galimit umiinit.
Bigay si Tiyo, ano, bigay, bigay. Yung tito mo.
Hindi na kayo, hati kami dito na dyan.
Bigay si tito, ano, bigyan mo na. Dini sa, ano.
Saan?
Dini, dini.
Di ba ilalagyan?
Big, oo, bigyan mo na lang siya. Ay.
Bigyan ka daw ni ano?
Ilang kilo yung isang mandil na gano'n?
Sampu.
Dadala sa Purusi.
Hindi po, dyan lang sa palengke.
Ayan, magkano ang kilo dyan sa palengke?
May iba't iba po, may forty, thirty, twenty.
Dati ba sindagari nagkaka, nagkakamay din sa sa pito sa Gusti ang lalaki?
Vanilla dala po.
Del Monte, ah, lalaki. Dadala nila sa
Ay, R P pahuli na.
malalaki ang bunga.
Bigay ko na lang sa iyo, tito, ano. <laughs> Palengke, ate.
Saan mo yung dadalhin? Ah.
Yan, ibawas mo na lang siya, dakot mo lagi. Ayan lang, yung iba may butas, ha.
Libre laang naman eh. Ay, sa ito.
Hala, hala, lagi pa, lagi pa.
Ang dami na.
Baya mo. Hindi, itabi niya. Yan, yan.
Kaya salamat.
Oo, hala. Ay, so, salamat, oh. Bigay ko na lang sa iyo.
Salamat ay.
<laughs> Oo, hala. Inabot na po ng dilim. Gabi na pala, eh. Punta ng medyo alanganin. Titano, aray, one fifty na lang ako.
Ano yan?
Kamatis.
Dami namin kamat.
Marami. one fifty na lang, pagkakagara, oh. Ayaw po. Ah, salamat po. Odoy! Yan na po, napakyaw na, apat.
May one fifty. May one fifty ka ba?
Oo, oh, meron po. Pantinda po ninyo yan diyan. Oo, oh, sige. Ano na lang po ang tira, tapos ay are, oh. Kukunti na po, pwede na rin sa pangulam. Are po naman dito naman ang dala, oh.